Huy! Balita ko ay stress ka na raw sa Pilipinas. Bakit hindi mo subukang mag-abroad? Good news sa aking mga followers na gusto magtrabaho abroad. Hiring po ngayon ng mga on-call cleaners bound for Saudi Arabia. thirty thousand pesos ang sahod or two thousand riyal. twenty-three to thirty-nine years old. At least high school level. Free transportation and free accommodation. No placement fee po ito. Anong agency po ba yung ating a-applyan? Mag-apply po kayo directly sa recruitment agency na ito. Ayan po, R R J M International Manpower Services Incorporated. Ngayon, paano ba mag-send ng ating resume? Naku po, madali lang po mag-send ng ating resume. Mag-email po kayo directly sa kanilang email address with a subject line on-call cleaner. Ito po ang email address. Ayan po. Or bisitahin ang kanilang opisina para mag-walk-in from eight to six in the evening, Monday to Friday. Ayan po ang kanilang address. At the same time ay maaari nyo pong i-follow ang kanilang Facebook page. Ayan po. Paalala lang po, hindi po ako membro or representative ng any recruitment agency sa Pilipinas. At hindi rin po ako binayaran upang sila ay ilathala. Ang video na ito is for your information only upang kayo ay makapag-apply ng mga lehitimong trabaho pa abroad. Maraming salamat po. Paki-like at paki-share sa ating channel.